Okay, ayun na, uh, good day ulit sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan. Uh, especially doon sa mga beginners, no? Oh, para sa mga beginners lang ito mga ka-D I Y. Ayun, flex ko lang sa inyo na yung isang mabilis, ano. Ang issue nito mga ka-D I Y, eh, nawala yung kanyang susi. So, nawala yung susi niya, hindi na makita. Ang uh, pwede mong gawin ganito mga ka-D I Y, pag nawala yung susi, eh, pwede mong dalhin ito sa mga gumagawa ng susi or sa mga keymaker. Ang problem lang, pagka ganito kasi, medyo mahal din kasi yung singil nila eh. So, minsan nagpagawa ko ng ganito, umabot ng mga two fifty to three hundred. So, mas mainam pa, bumili ka na lang ng bagong ganito, at least dalawang susi pa yung iyong makukuha. At, <clears throat> ito example mga ka-D I Y. So, ito na lang ipapalit natin dyan kung sakaling uh, nawala yung susi. Kung titignan mo, medyo magkaiba sila, no? Yan, ito medyo mataba, ito uh, medyo mapayat ng konti dito. Pero kasya yan mga ka-D I Y. So, ganyan yung pinaka-itsura niya dito sa ang model nito, N O A R S. Ngayon, uh, paano ba pagkalas nito tsaka pagkabit? Alam ko basic lang to para do sa mga uh, technician, no? Pero siyempre sa mga customer, eh, gusto rin nila malaman kung paano ba ito ikabit para hindi na sila gagastos pa o mag magpapa-home service, ika nga. So ayan, uh, simulan na natin mga ka-D I Y kung paano ba ito uh, kalasin at paano ba ikabit. So dito mga ka-D I Y, no, nakalas na natin yung harapan kasi ito lang naman yung pinaka-main natin na dapat ituro sa inyo. Dito sa harapan, eh, makikita natin meron takip. So iniikot lang yan. So ayan, para ka lang nagbubukas ng soft drinks and then tsaka mo huhugutin. Kasi meron kasi ang laki. So ayun, nakuha mo na yon. And then, iaangat lang natin ng konti dito. Tatanggalin mo lang naman yung tornilyo dyan para maiangat to. Pagka naiangat mo na yan mga ka-D I Y, meron niyang uh, tornilyo dito, isa, tsaka dito banda sa baba. Depende, meron kasi iba Allen wrench. Ito naman, size eight. eight yung gagamitin natin dyan. So, kakalasin lang natin na isang mabilis. So, yan mga ka-D I Y, pag natanggal na natin yung pinaka-tornilyo niya dyan, eh, pwede na natin siyang hilahin ng pagganito. So, may makikita kayo dito ng ano, no? Parang pin. Lock yan kasi dito mga ka-D I Y, meron niyang butas. Ayun. So, meron siyang butas, kaya meron siyang ganito. Ngayon, uh, sunod natin gagawin, itong uh, pinaka-kable niya, no? Yung pinaka-lock niya para doon sa upuan, eh, ano lang ah, itatanggalin lang natin tong screw na to. So ayan, gawin ko na ng isang mabilis.
So ayan mga ka-D I Y, natanggalan natin. Sobrang basic lang, no? So ito yung kumakapit dito, yung kable niya dito sa loob. So ayan, kakabit na natin ngayon itong isa. Ayan, kakabit natin. Pero bago natin ikabit to, may susukatin muna tayo mga ka-D I Y. Hindi basta-basta yung pagkakabit nito, okay? So papakita ko sa inyo kung bakit. So dito mga ka-D I Y, kung mapapansin natin, pareho silang may pinaka-lock. Ayan o, yung pinaka-pin, okay? Itong isa, yung bago, sobrang haba. So mahaba siya mga ka-D I Y. Kaya pagka ginanyan natin siya, yan, yan, ganyan natin. Eh, makikita natin yung pinakahaba niya, no? Sobra-sobra. Ngayon, pag hindi natin kasi ang pinutol mga ka-D I Y, hindi natin to pinutulan, hindi rin siya magkakasya dito. Yan, sa kanyang butas. Eh, papakita ko sa inyo. So, dito sa kanyang butas, meron kasi yan sa loob mga ka-D I Y, yung parang, ano eh, no, kung mapapansin nyo dyan. Yan. Kung mapapansin nyo dyan mga ka-D I Y, meron kasi yan lock. Meron niyang butas sa loob. So, ibig sabihin, once na pinasok natin to, hindi natin siya basta-basta may papasok kasi sobrang haba. So, ayan, pag pinasok natin, hindi natin maisagad. Hindi natin siya maisagad and then sumasabit. Ah, sorry, yun. Ah, sasabit siya mga ka-D I Y, yan, sasabit siya doon pagka pinilit natin. So, ang gagawin natin dito, so ito yung pinaka ano dito, no? Twist. Kinakailangan natin siyang bawasan. So, ayan, babawasan na natin siya para fit na siya doon sa loob, para hindi siya mag-lock ng kusa. O, kunin natin yung ating pamputol. Yun, meron tayo ditong pamputol. Ayan. Tsaka yung bala niya. At yan mga ka-D I Y. So ayan, naputol na natin. Pwede na natin siya ngayon isalpak. Yun, dito mga ka-D I Y, no, bago natin siya isalpak eto mismo, siyempre ikakabit muna natin tong uh, tinatawag natin yung kable uh, para doon sa kanyang uh, upuan. So ang gagawin mo lang dyan, basic lang din. Kuha ka lang ng long nose, uh, medyo hilain mo lang ng konti. Yan. Pag nahila mo na siya, tutusok mo lang doon. Tusok mo lang konti doon. Yan. Tapos ayun, sasabit na yan. Yan. Pag sumabit na siya ng paganyan, yun, ititwist mo lang ng konti and then ilagay mo na yung tornilyo dito sa gilid.
Mga ka-D I Y, no? And then, pasok na natin siya dito sa taas. So, ayan, pwede na natin lagay yung takip mga ka-D I Y. Paglagay lang din yan. Pagkasuksok, ikot. Yan. So, nag-lock na yan mga ka-D I Y. So, okay na yan. So, ayan. Okay na siya. So, nakabit na natin ng isang mabilis, ano. So, ito na lang yung pinaka, ano na lang dito, yung last na lang pala na magiging issue. Kasi itong original mga ka-D I Y, eh, ganito yung itsura ng kanyang socket. So, iba. Tama? Ang dito naman, ganito itsura. So, dito, kahit hindi ko na siguro ipakita sa inyo, ang gagawin mo lang dito mga ka-D I Y, etong luma, putulin mo lang to. Yan, yung pula, tsaka tong black. Yan, tapos, i, ano mo lang to, idugtong mo lang tong, uh, ayan, idugtong mo lang. So, kahit pula sa pula at uh, black sa black. O, kahit nga magkabaliktad dyan, okay lang. Pero, mas maganda, sundin mo na lang yung proper color kung para hindi ka malito. So, ayun, hanggang doon lang mga ka-D I Y. Uh, pinakita ko lang kung paano magpalit uh, nito mga ka-D I Y kung sakasakali, uh, para doon sa mga baguhan. Okay, hanggang doon lang mga ka-D I Y. Meron pa kasing uh, naka-schedule na isang ebike. Ayun, uh, e-trike pala, ito. So, ito kasi yung sunod na gagawin natin dyan. Okay, so hanggang doon lang mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panonood. Thank you.